Escudero versus dating Speaker of the House, Martin Romualdez. Magkaalyado noon, mortal na magkaaway na ngayon. Ano ang punot dulo ng kanilang sabong? Mukhang nakatersera na ang arangkada ng kontrobersya dito sa teleserye ng Batas at Politika. Dating magkaalyado, ngayon mortal ng magkaaway. Parehong sinasangkot sa umano'y katiwalian sa pagkamal ng pondo ng bayan. Sa takbo ng investigasyon sa Senado ng Blue Ribbon Committee sa iskandalo ng maanomalyang flood control, lumalabas na isang malaking sindikato ang nagsasabwatan daw mula sa ibaba hanggang sa matataas na upuan sa gobyerno.
Gawa ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay 25%.
Sinasangkot din ang liderato ni former Speaker ng House Martin Romualdez.
Si Cong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan.
Sometime in 2023, Maynard Ngu told me to go to Cork and meet Senator Chiz Escudero, which I did.
Binanggit na ang pangalan ni dating Senate President Chiz Escudero.
I met with the latter in a private room. While we were drinking wine, he told me, "Alam ko naman ang galawan niyo dyan sa DPWH. Okay naman ako. Sabihin mo kay Sec magbaba sa akin."
Ang teleserye ng Batas at Politika, Escudero versus Romualdez, nagsisimula na. Nakaukit na sa kasaysayan ng mga Escudero, Romualdez at Marcos sa mundo at kasaysayan ng politika sa Pilipinas. Panahon pa noon ni dating Pangulo Ferdinand Marcos Sr. Naging Minister of Agriculture and Food ang ama ni Chiz na si Salvador Escudero III. Isa sa mga naging tapat sa mga Marcos hanggang sa matapos ang kanyang administrasyon. Si dating First Lady Imelda Romualdez Marcos naman ang kapatid ni Benjamin Romualdez na ama ni dating Speaker Martin Romualdez. Maayos ang relasyon ng mga Escudero, Marcos at mga Romualdez sa loob ng ilang dekada. Pero ang kasabihan nga, sa politika walang kaibigan o kaaway na permanente.
Part of the Senate, the joint session is called to order.
Nagkakaroon ng lamat ang mga relasyon ng magkakaalyado
Session is called to order.
Earlier today,
nang bumitaw si Vice President Sara Duterte bilang DepEd Secretary at naging oposisyon na ang mga Duterte laban sa mga Marcos. Hanggang sa inimbestigahan ng Kongreso ang maanomalyang confidential funds ng Vice Presidente na humantong sa impeachment complaint.
Na isinampa naman ng mga mambabata sa Senado sa pangunguna ni Speaker Romualdez. Pero hindi agad inaksyonan ni Escudero noong siya pa'y Senate President ang inihain mula sa Kongreso.
The respondent in the impeachment complaint should have been given a chance to be heard on the articles of the supporting the charges prior to its despite the number.
Hanggang sa ibinasura na ng Korte Suprema ang kaso dahil hindi daw dumaan sa due process ng batas ang mga reklamo. Pansamantalang lumamig ang usapin ng impeachment nang magkaroon ng sunod-sunod na bagyo at baha. Maraming infrastruktura ang nawasak at dahil sa maraming naapektuhan ng napakalalim na tubig ulan, biglang lumantad ang katotohanan sa likod ng pagbabaha. Wala palang flood control master plan ng Department of Public Works and Highways o DPWH.
Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto.
Binatikos mismo ni PBBM ang katiwaliang ito.
Mga kickback. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Natuklasan na mula nang maupo noong 2022 si Pangulong Bongbong Marcos. Hanggang ngayong 2025,
Sa 15 na kontraktor na yan, 5 sa kanila ay may kontrata sa buong Pilipinas.
may 15 contractors lamang ang nakakuha ng halos 20% ng 545 na bilyong pisong budget sa flood control.
Keep going. Ito na yung listahan.
Matagal-tagal na rin ang tensyong namumuo sa Senado sa pagkakatanggal kay Escudero bilang Senate President. Ito'y sinundan ng pagkokonekta sa kanya sa kontraktor na si Lawrence Lubiano.
More or less, magkano po daw ang inyong na-donate sa kampanya ni Senator Chiz?
30 million po.
Accepting a contribution from a contractor automatically makes you liable?
Yes, under our COMELEC laws, that already is considered a violation of our election laws.
Lamang si Speaker kasi wala pang ebidensya, wala pang kaso.
Kaso.
Si Senator Chiz meron na.
Yes, sa legal front, talagang lamang si Speaker dahil nga, yung sa SOCE, very clear.
Oo.
<laughs> Hindi ko alam paano niya natakasan yun, Omnibus Election Code. No? Ang paliwanag niya last week ay, teka, teka, ang may kasalanan, yung donor, hindi yung binigyan. Oops, abogado ka. Paano, saan mo nakuha, saan mo nahugot na law book yan? <laughs> Doon sa,
Correct.
Kasama ka sa kwan. At sinabi yon ni Chairman Garcia kahapon, na mismo abogado niya before, no? Sinabi, kasama yung binigyan sa may kasalanan, no? At 1 to 6 years sa imprisonment niyan at total bans for any elective position.
Sa kasagsagan naman ng investigasyon ng flood control corruption sa Kongreso, opisyal ding nagbitiw si Leyte 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez bilang House Speaker.
Malaking katulungan at ang kababayan wherever duty may call. I step down not in surrender, but in service. For sometimes the greatest act of leadership is the grace to let it go.
Manifestation ng weak institutions natin, itong nangyari na yung number 3 sa succession from the president to the vice, yung Senate President, number 4 yung speaker, halos sabay na wala. And because of this issue.
Sa bawat pagdinig ng Senado sa corruption ng flood control project, sunod-sunod ang mga pasabog ng mga kontraktor.
Sa kanila, ang sinasabi nila,
Dating mga opisyales ng DPWH na may under the table nga daw na nangyayari mula sa mga kongresista sa kanilang mga distrito.
Kakausapin.
Kaya ang sabi ng mga kontraktor, 30% na lang ang natitirang pondo para gawin ng mga kontraktor ang mga proyekto. At dahil dyan, may mga substandard o hindi matibay ang pundasyon at karamihan nakatiwangwang pa, mga ghost projects at sa papel lamang nakasulat na kumpleto pero naibubulsa na ang pondo. Pinaghahati-hatian daw ng mga kontraktor, DPWH officials at ng mga mambabatas. Bukod pa kay Ako Bicol Party List Zaldy Co, dating chairman ng 2025 General Appropriations Act o ng budget ng lahat ng departamento ng gobyerno.
I was summoned by Senator Chiz to his room. When I got there, he told me, "Hindi na ako bababa sa CA.
Idinawit din ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo si Senador Chiz.
Marami pa akong kulang na streetlight sa Sorsogon. Ano ba magagawa nyo para sa akin?" I replied, "Kakausapin ko po si Sec Bonoan kung papaano ang gagawin." I relate to Secretary Bonoan what Senator Chiz told me. Sometime in 2023, Maynard Ngu told me to go to Cork and meet Senator Chiz Escudero, which I did. I met with the latter in a private room in the said establishment. While we were drinking wine, he told me, "Alam ko naman ang galawan niyo dyan sa DPWH. Okay naman ako. Sabihin mo kay Sec magbaba sa akin."
Isang tao lamang, Ginoong Pangulo, ang nasa likod ng script at sarswelang ito.
Pumalag agad si Escudero at binatiko si dating Speaker Romualdez na siyang may pakana raw ng mga ito.
Siya ang dahilan ng kaguluhan, pagkakaaway-away, pagkakawatak-watak na ngayon yumayanig sa ating bayan, maprotektahan lamang ang sarili niya.
Isa pa sa mga individual na nagdadawit kay Romualdez sa flood control anomalies ay ang whistleblower na si Orly Guteza, dating security officer ni Ako Bicol Party List Congressman Zaldy Co. Sa sinumpaang salaysay ni Guteza, inutusan umano siya ni Zaldy Co na mag-deliver ng milyon-milyong pisong halaga na nasa loob ng mga maleta.
Lamang namin ay 35 maleta para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Ang 11 maleta ay naiwan sa taas ng 56th floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co, sa Horizon Residence at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig.
Pinabulaanan naman ng dating Speaker Romualdez.
Kay Speaker Martin, yung dapat magsasampa ng kaso, a certain Marine Master Sergeant Guteza, medyo humina yung buong testimony nung naipakita na yung nag-notarize ng kanyang testimony ay ghost notary public pala. So, hindi lang pala to ghost flood control. Pati may notary public na ghost. So, pag may ganun kang weakness, yung buong testimony mo humina. Maliban pa sa may mga kaunting butas yung testimony mo. So, hindi in limbo ngayon. Sasampahan ba ng kaso ni Guteza, yung speaker? Gagamitin ba ito laban kay speaker? Parang wala pa dahil inaantay siya sa NBI eh. Sa DOJ, hindi siya dumating. Kaya pag sinabi ni Chiz, eh bakit si Martin wala pang kaso? Eh, wala nga, hindi nga natuloy yung pagsampa eh. No? Ngayon, hinihintay natin kung meron pa magsasampa, may kaso siya. No? Pero sagutin mo yung mga kaso mo. <laughs> Sagutin mo si Usec Bernardo, 160 million. Sagutin mo si Comelec tungkol dun sa violation ng Omnibus Election Code. Yun ang sagutin mo, di ba? Dahil yun ang tinatanong ng mga tao. Ngayon, ibang usapin yung mga kasalanan, alleged na kasalanan at criminal liability ni Speaker. Tingin ko parating yun. Sa ngayon, hindi itong Guteza case.
You think he can resurrect himself as a witness? Guteza?
Tingin ko pwede naman. No? Halimbawa, kung maipaliwanag nila, ano ba nangyari doon sa Notary Public?
Correct. Hindi natin alam ano nangyari.
Kung maipaliwanag nila, paano magkakasya ang 48 million sa isang luggage? <laughs>
Correct. Isa pa yun. Ano?
For Speaker, is it true na rine-renovate yung bahay mo? Nung dineliver yung mga Rimowa na pera na yan? These are verifiable facts. Meron namang verifiable facts. Plus the fact that they have the resources. Unless their monies are frozen, they can hire the best lawyers in town.
Hindi ba nakapagtataka? Bakit hindi sinasama si Martin Romualdez sa anumang investigasyon?
DOJ man, NBI man, AMLC man. No ako po ay pinuntahan, no ako po ay dumalo sa imbitasyon ng ICI bilang resource person, binanggit ko at tinanong ko din ito sa kanila. Ganito ba katindi ang kapangyarihang hawak ni Martin Romualdez? Na bagaman hindi siya speaker, tila the name that cannot be mentioned pa din siya at nagagawa pa din niya ang nais niya kaugnay sa isang mapamiling hustisya o selective justice.
Wala akong tinatago. Yan naman ang balik ni Romualdez. Payag din daw siyang makiisa sa investigasyon. Ayon pa sa kanya, ang speech ni Escudero ay DDS script. Walang bago at wala ring katotohanan. Hindi raw sinagot ni Escudero ang akusasyon laban sa kanya, kundi ang magpahayag ng loyalty at serbisyo kay Vice President Sara Duterte at pumosisyon bilang kaalyado sa 2028. Ayon naman kay Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, kasama sa kanilang case build-up si dating Speaker Romualdez, kaugnay sa corruption sa flood control project ng DPWH sa posibleng pananagutan, lalo't siya ang nagtalaga kay Congressman Zaldy Co bilang House Appropriations Chairman.
Lines were drawn sa usapin ng budget before the impeachment. Na, nangyari kasi na nagde-deny yung Senate sa role nila. Eventually, lumabas din yung role nila. Sila rin pala may insertions. Nung January kasi, puro Congress lang eh. Congress lang may kasalanan, Congress lang may gawa nito. Eh, sila pala ay kutsaba <laughs> doon sa nangyari.
Oo, kaya sumasabit na rin ang mga pangalan nila.
Yes.
Halos lahat ng senador may 100 billion insertions sa 2025 national budget ayon kay Senator Ping Lacson. Are budget insertions illegal? They're not, right? I mean, you can do that.
No. There is a difference, Korina, between insertions and amendments. Unfortunately, insertions have gotten a bad name, no? Ang insertion, pwedeng amendment, but insertions or amendments are allowed provided that it is approved by the plenary of the House upon recommendation of the Committee on Appropriations. The problem with that, after the approval, wala na dapat siyang insertions. Ang insertions nangyayari sa BICAM and what is called a small committee before it goes to the President. Yung insertion na amendment, dapat approvein rin ng plenary session. Sa Constitution natin, the budget must emanate from Congress, not from the Senate. That's why nagba-BICAM yan eh. So the budget now becomes the GAA, General Appropriations Act. No? So politicians, certain senators were saying na Wala naman yung 160 million na yan sa GAA, no? Well, there is another animal called unprogrammed funds, no?
Funds.
So politicians are using unprogrammed funds to park whatever funds they want to get, no? In fact, it has been shown that certain congressmen are saying, "Why did you park it under my name when I did not request it for my district?" So yung congressman na yon may pass-through fee, bibigyan mo yung congressman na yon ng 20%. Huwag ka na lang maganan.
Ayun.
So maraming, maraming gimmick niyan.
Pero how difficult will it be to actually prove everything that's coming out of the mouths of these engineers, DPWH engineers, contractors? Nagbanggit sila ng mga pangalan. Paano mo mapapatunayan na talagang tumanggap si Joel Villanueva, tumanggap yung ibang mga congressman? At paano mapapatunayan yung kay Speaker?
The problem with corruption and bribery and malversation is walang resibo yan. So you'll have to depend on credibility of witnesses.
Paano nga yun kung walang resibo, puro magiging circumstantial ang basis to actually charge someone? I think they've already charged, the NBI has already charged quite a few of them.
This is where we say, miski na walang resibo, this is where we say, res ipsa loquitur. The thing will speak for itself. We have ghost bridges. We have ghost floods.
Yan ang madali.
Yan ang madali.
Oo.
May bridge na wala namang flood. Then that is why it's very important what our independent commission is doing, because they will have physical evidence. And physical evidence is as good as documentary evidence, di ba?
Right. So madaling magpakulong ng DPWH engineer at yung contractor.
Correct.
Paano yung mga nilagyan? Yung mga may 25% na mga legislators?
That is where you will have to evaluate the value of a district engineer or a DPW employee telling the truth. Because number one, they can qualify as state witness because they're not the most guilty. No?
So whatever the findings of the ICI are have to be forwarded to the ombudsman.
The ombudsman. And they already did that against ex-congressman Ko. Nag-file na sila together with several others.
And that will compel Congressman Ko to come back to the Philippines?
Since he resigned from Congress, he doesn't have to come back because yung travel permit niya eh linimit, no?
Wala nang limit yan kasi hindi siya congressman. But now he's being charged, so he has to come back. Otherwise, there will be no evidence in his favor and he will be charged all the way to the Sandigan. No? And when he's charged there and there is a warrant of arrest, you can probably ask the aid of an Interpol.
Senator Marcoleta is recognized.
Sa pagpapatuloy ng pagrolyo ng teleserye ng Batas at Politika, sino ang nagsasabi ng totoo at tapat sa mamamayan? Si Escudero o si Romualdez? Public service is a public trust. Kaya bayan, kayo na ang humusga.
Kulong na yan! Mga kurakot! Kulong na yan! Mga kurakot!